Baby! Hi guys! It's Lab Tamayo again and again. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung ano ba ang congenital heart disease. Ito ay base lamang po sa sinabi sa amin ng doktor at base sa research namin. So, siya si
Isabel.
Isabel. Siya yung kapatid kong baby blue or yung merong congenital heart disease. So, bata pa lang, normal na sa kanya yung payat siya talaga. Hindi siya tumataba ng sobra. Ay, tumaba ka din naman, pero hindi sobra kasing laki ko. Yung katamtaman lang. Pero nung bata ka, payat ka talaga. Pero nung bata ka pa, di ka napapagod. Di ba? Congenital heart disease, ito daw yung sakit na meron ng sakit sa puso simula Simula baby or simula pagkaanak.
Baby.
Yun yun. Tapos, ang ano ng puso niya, ang kondisyon ng puso niya, ito yung normal heart, guys. Ayan, nakikita niyo yung daluyan. Itong daluyan na to. Diba? Ayan. Yung blue dito, yung red dyan. May ganyan yung heart natin. Ito yung normal heart. Tapos, ito naman yung heart ng kapatid ko. Kumbaga, yung dalawang daluyan, ito, tsaka yung red. Ayan. Yung red, tsaka yung blue, nandito sa isang side. Diyan lang umaano yung daluyan ng hangin. Yan. Para sila dun.
Kaya kulang sa oxygen.
Kaya kulang sa oxygen. Na dahilan kung bakit ganyan yung ano niya. Ganyan yung kuko niya. Blue or violet. Pakita mo. Ayan o. Violet. Lalo na pag pagod na pagod siya. Violet yan. Ganon yung heart niya. Kaya, plus, ganyan na yung heart niya. Plus, meron pang mga butas. Pag naoperahan daw yung tatapalan yan. Ayan siya.
Ano kaya kung tatapal?
Ano, balat ko. Idodonate. Char. Siyempre sa ano na yun, baka yung gloves. Nakita ko sa operasyon gloves eh. Yung sa ano. Yung napanood ko kasi sa YouTube, meron dito, Operation Congenital Heart Disease. Makikita mo talaga yung heart tumutunog, gumagalaw-galaw. Pero ayun, thanks God. Maayos naman siya. Dati pag stress siya, lagi siya inaatake, diba? At bawal siya mapagod talaga. Kasi, nung super pagod. Pero minsan good din sa kanya na nag-e-exercise siya eh. Maraming, sa kada 100 na batang pinapanganak sa mundo, may isa doon, 100, sa isang araw, 100 na bata, may isa doon merong heart, merong congenital heart disease. Kaya hindi siya nag-iisa. Tapos meron din akong friend, mas matanda sa'yo si Jana doon. Ilan taon na si Jana?
Hindi ko alam.
Or magkaedad lang kayo? Ano, parehas sila may congenital heart disease. Pero lumalaban sa buhay.
Gusto niya magpa-opera, guys. Baka makita to ni Heart Evangelista. <laughs> Char, hindi. Ayun, guys. Bukod sa na-opera na siya sa ulo, meron pa siyang sa puso. Kaya nga, babe,
Tapos makaka-recover na ako sa ano.
yes, meron siyang isang sakit. At kikwento pa namin yun. Dami yung sakit, no? May isa siyang sakit na makaka-recover na siya. Yes. Ayan siya, guys. Dito kami ngayon sa aming bahay. Ang kalat ng aming bahay. Ulo! <laughs> May nakahiga dun. Fight, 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 Eva Bill. Tumaba-taba na siya eh. Nung nakaraan, sobrang payat niya eh. Ngayon, medyo nagkalaman-laman na. Bye!